What is up, guys? Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ay ngayon nga po ay tayo pa-LBC at tayo may ipapaship na sapatos. Are, at shoutout muna sa mga malilikaut na batang are.
Video rin ako.
Video nga, boy. Meron, meron.
Kay naman ang mga batang iyaon ay tuwi na pag ako'y nakikita ay lagi ng Kuya James. Ay sama mo naman ako sa video, ay di sakto at tayo ay may transaction ngayon. Ay di nakabahagi ang mga batang iyaon. Ang ganito nga po palang business ay tinatawag kong shoe game. Isang laro na walang kasiguraduhan kung ikaw ba ay mananalo o hindi. Tulad ng isang manlalaro, kinakailangan mo rin ditong maglaan ng oras at panahon at syempre yung sakripisyo. Minsan, pinapagalitan din naman kami ng mga customer dahil hindi natin naaabot ang expectation na hinahanap nila sa kanilang nabiling sapatos. Nandiyan din ang mga barat na buyers na kulang na lang ay ibigay mo para lang makuha nila ang presyo na nais nilang makuha. Ay mas lalong hindi po mawawala yung mga tanong laang ng tanong at ang ending ay itatanong na lang muna daw sa kanilang asawa. Ay di kamot talaga kami pagkagayon. Ay iba't ibang hassle man po ang ating ginagawa sa ating buhay ay matuto tayong magpasalamat, maging malaki man o maliit ang ating kinikita. Ang mahalaga, meron tayong hakbang na ginagawa upang makamit ang pangarap na ating nais matamasa. Ay siya, ari po, at nandini na po tayo sa Robinsons Place Lipa. At dito nga po natin ipapaship yung pair na nabili sa atin. Bali yung buyer po natin ay from Cavite City pa, mga bossing. At yung pair nga daw na ito ay gagamitin niya sa kanilang volleyball league. Ay kakatuwa lang po at napakalakas na ulit ng bentahan ngayon ng mga pair. Ay minsan kasi ay seasonal din, ay minsay wala, ay minsay meron. Ay siguro ay dahil nga po wala pang mga pasok, ay di iyon hapit ang mga estudyante sa paglalaro. Ari nga po yung nabili sa atin, yang Mizuno na iyan, yung pagsapugi din naman iyan eh. Ang ganda pa ng combination ng kulay, kaya natripan din ng ating buyer. Ay siya, ay paano po mga bossing? Hanggang sa susunod na lang uli, ay pwede kang paki-like, follow, and share aring video natin. Thank you!